Hello guys. Ayan guys. What's up guys? Ayan, nandito na naman tayo siyempre sa ating paboritong lugar kung saan dito tayo nagba-vlog. Kasi nagandahan talaga ako dito sa place na to guys. Bukod doon, napaka-fresh dito ano. And maririnig natin ang mga huni ng ibon guys. Grabe. So ito lang naman ang ating kakainin ngayon guys. Ayan, may saging, may shell, may pritong isda, may paksiw na isda yung buntot, and then yung okra na nilaga. Ang ating, siyempre maraming kamatis ang nagpapaganda sa ating kutis. Siyempre, ayan, kakain tayo araw-araw niyan. At ang sibuyas, ayan, at wow, ang atong sili na nagpapagana sa ating pagkain guys. And then ang atong ginamos. Una sa ginamos guys, and then ang ating pansit habhab guys ng Quezon Province. Ito yung isa sa mga pansit habhab guys ng Lucban, Quezon. Ayan, ito yung pinaka-specialty ng Lucban, Quezon, ang pansit habhab, of course. And then bago tayo mag-start, syempre pigaan nato og kalamansi para lalong lumami or lalong sumarap. Lami kaayo ni guys. Grabe. Wala no. Guys, oh. Kalamansi guys. Hindi lang atong sili. Ruga. Oh, mo makaingon ko nga. Tara na, mga unatan, lami kaayo. Kaon na. So, sa payatong hiwat guys. Atak, kaon na. So guys, kain na. Kain na, dali na kayo. Guys, nahiya. Dali na mo.
Wala kang panginaw.
Guys, nahiya sila guys.
Panginaw na kamay.
Ano no, tubig ko. Ano, tipirin nyo ha, kaya nga pang inumin ha. May kayong okra guys. Kunti-kunti lang. Pritong isda.
Isa pa.
Lami kayo guys.
Yan.
Kasalo ko yung mga kasama ko guys. Kasi sinama tayo dito. Dali, dito na. Dali, ang yung mga kamay dito malinis na. Dali, diyan kayo. Yung makita kayo sa video. Upo ka dyan. Tingin kayo sa camera ha. Ay, hindi kayo kita. Ang dali. Dali, no. Dali. Yan, tayong tatlo. Dali. Kain na. Kita kayo sa video para makita. Maganda tingnan yung kuha natin. Ano masasabi niyo sa pagkain natin?
Sarap.
Ano masasabi do? Ha?
Lami.
Lami kaayo. Ikaw? Katoy.
Masarap.
Sarap daw.
Sarap ng kamatis.
Yummy. Grabe.
Tulo. Sarap ng shell, guys, oh. Guys, oh. Ang laki ng shell, laman. Ba? Ang habhab ng Quezon Province. Ng Lucban, Quezon pala. Yummy.
Hello.
Isda, itong isda, guys. Kain lang kayo. Matuto kayong kumain ng mga ganitong pagkain.
Oh.
Guys, oh grabe guys. Sobrang sarap, guys. Ayan, sinamahan ako ng ating dalawang ano, bagets dito, guys. Kumain. <clears throat> Grabe ang ano, ang laki ng ano, ng shell, guys. And then isawsaw nato sa ginamos. Grabe. Grabe, napaka-yummy, guys. Yummy. Ang sili, guys, oh. Ang ating paboritong sili, guys. Grabe. Yummy.
Masarap.
Ang pansit habhab ng Lucban, Quezon, guys. Napakasarap nito, guys. Ito yung pinipilahan. Grabe, guys. Sarap. Hindi kami magkasya dito sa ano, sa video, guys. Kami tatlo. Sarap ng ating mukbang ngayon, guys. Sige. Yan, kain na tayo, kain na. Wow, salo-salo to, guys. Grabe. Grabe. Kinulang yung kanin, guys. <laughs> Hindi ko alam na may sasama sa akin. Malakas pa pala ito kumain itong dalawa sa akin, guys. <laughs> Wala ba kayong ano, tanghalian?
Tapos na.
So ayan, fight na guys. Tuloy ang kainan. Ang ating paksiw. Bangus. Yan. Kinuha lang yung kanin guys kasi hindi ko alam na sasama sila. Nadaanan ko kasi sila eh. <coughs> Grabe ang ating background guys, oh. Super ganda. Ang ating paboritong spot. Di ba? Ang okra. Yummy. Palubog na yung araw guys, oh. Tingnan nyo guys. Ayan oh, palubog na yung araw. Nagchi-change yung ating kulay sa ating cellphone guys. Ano nangyari doon <laughs> kay Undo? Kami na lang dito ang dalawa. Grabe itong kain na to guys. Wala na talagang kanin. Lanlanon na lang namo ni guys. Kasi hindi ko in-expect na may ano, may sasama ano. Nabusog ka ba, Toy? Ano nangyari sa Jo? Tingin sa camera dito, Toy. Ano, umoy-umoy yung siya kasama guys.